Good morning, magandang tanghali at magandang gabi po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga bisita, mga panauhin po namin dito po sa PapongTV. Ako po ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat, mga kapatid. Kung bago kayo dito, wag na wag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil araw-araw naman po tayo nag-upload dito po sa aming channel. Mga utol, ang pag-uusapan natin ngayon ay isinulat sa atin ng isang kaibigan natin. Paano daw po yon kung halimbawang tayo daw po ay taken for granted, pinahihirapan, sinasaktan, at siyempre po parang binabaliwala? Alam ko pong sa mga oras na to ay halos handa kang gawin ang lahat para po sa kanya. Ang iba pa nga po dyan ay ginampanan na po talaga at ginawa na rin po halos lahat. Years ago ay talagang napakagandang halimbawa nito, mga kapapong, yung talagang ganitong klase ka magmahal. Isa po ito sa halos hinahanap-hanap ng mga unang panahon, ng mga lolo natin, mga lola natin. Ito yung mga qualities na gustong-gusto nila. Pero malaki na po ang pinagbago during the years. Napakalaki na po na naging development at syempre po nagbago na rin po yung approach na hinahanap po ng isang tao to therefore succeed in a relationship. Ang mali dito, mga kapatid, since then na malaki na nga po yung pinagkaiba, ay marami po sa atin ay still naniniwala at naiwan pa rin po sa ganitong klaseng character. Still, most of us thinks na yung pa rin po dapat ang ipinapakita natin at ibinabahagi po natin sa ating ka-relationship. Well, dumating na po yung panahon, mga kapapong. Ito na po yung araw na dapat maintindihan natin. Moments to realize na dapat na natin baguhin at alamin yung pwede nating i-apply para hindi na po tayo nasasaktan or let's say taken for granted. Pero syempre po, bago tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back at magandang araw po sa inyo, mga kapapong. Siyempre bago po tayo mag-proceed, gusto ko po muna sana kayong anyayahan na paki-like and follow naman po tayo sa ating PapongTV FB page dahil doon po tayo naglalagay ngayon ng mga latest update natin at siyempre po yung mga short video natin bilang tugon po natin sa mga nagko-comment po sa atin. Malapit-lapit na rin tayong mag-live doon, mga kapatid. So pakibisita na lang po tayo sa PapongTV FB page. Puntahan na po natin ang ating paksa today wherein pag-uusapan nga po natin kung bakit minsan ay napapaisip tayo at sumasagi sa isip natin kung bakit nga po natin nagagawa. Na ano ba talaga ang tama? Mamahalin ba niya talaga ako? Or minamahal ba niya talaga ako? Ano po ba ang dapat nating gawin? Ganyan po ba talaga ang character niya? Or simply minamanipulate na po niya ako? O literal na nagmamahal po ako ng maling tao? Yan po ang mga naiisip natin kung nararanasan natin to. Bago tayo maging judgmental, kapatid, gusto ko po muna sanang makita nyo yung mga bagay na ito na if ever na nangyayari ito sa iyo ngayon sa usapang relasyon ay kadalasan sa atin ang pinagmumulan, mga utol. Might be that you've created him or her to act ng ganito.
So kung tayo ang maaaring pinagmulan o medyo gano'n na talaga ang character niya, here are some reasonable ways para mabago na po natin yan at matulungan ko po kayo. Number 1, huwag po tayong oo ng oo, pleasing him or her. Learn to say no, mga kapatid. Isa ito sa kadalasang nagiging sakit natin, especially pag tayo po ay nakikipagrelasyon dahil may takot at ayaw nating masira sa taong minamahal po natin. Na ang hindi natin alam na kung patuloy natin gagawin to, na akala natin nag-i-invest tayo ng love sa kanya, mali pala yon mga utol, dahil ang nangyayari ay nade-develop po natin na lumaki po yung kanyang. By means of doing this ay nase-sense pa nga niya na isa kang chicken-hearted na tao. Kumbaga, mahina. Kasi alam naman natin na everyone loves a person na may certain boundaries at nakikita to minsan when you say no, mga utol. Sa trabaho, pakikitungo natin, pakikipagkapwa-tao natin, especially po sa pakikipag-relationship, when you say no, nagkakaroon ka po kaagad ng standard. We learn to respect and love our parents pa nga kung naaalala nyo, dahil nung araw kung naaalala nyo, pinagbawalan nila tayong kumain ng ice cream dahil may ubo tayo. Galit tayo ng mga utol, pero natuto tayo. Also in a company, tumatagal at minamahal natin ang isang company kung may mga certain regulations ito. Ito po kasi ang alam natin po protekta sa atin. Same thing po goes in a relationship, mga utol. Kung oo ka ng oo just to please and appear nice sa kanya, nakakatulong po ito sa kanya for sure. Pero kabaliktaran naman po ang nangyayari sa atin dahil nasisira tayo. Sabi ko nga, in reality, nakakasira to sa atin ng sobra. Kung nag-aalala ka na baka makasira to sa pakikipag-relationship mo sa kanya, pakikitungo mo sa kanya, ako na po mismo ang magsasabi na tama ka dyan, kapatid. Opo. Pero don't overthink dahil dito niya matututunang mag-adjust at dito niya makikita yung value mo, tataas ang respeto niya sa'yo at pagtingin niya sa'yo, kapatid. Number 2, kung tayo po ay medyo napapansin yung nasusobrahan moving forward, learn to backpedal, kapatid. Atras tayo ng konti. Huwag natin kalimutan to, kapatid. Allow him or her na mauna po paminsan-minsan. Allow him to initiate na if you're in a relationship or pursuing a relationship at ikaw yung unang laging gumagalaw, iwasan po natin to, kapatid. Yung unang gumagawa ng paraan and you feel na parang wala siyang effort pabalik sa'yo, isang sitwasyon na naman ito na nakakatulong po sa kanya. Pero as usual, tulad ng sinabi ko, kabaliktaran naman ang nagiging effect po sa atin. Kung napapansin nyo mga kapapong, allow. Allow po ang ginamit kong salita. Ginamit ko pong term dahil kadalasan with our mentality na mapaganda and to please them ay inuunahan na natin sila sa mga bagay-bagay. Kadalasan ay hindi na nga po natin binibigyan po sila ng pagkakataon. Nung mga bata pa tayo, as you recall, kung naaalala nyo, di ba, ang mga magulang natin, tinuruan po tayo maghugas ng pinggan, maglaba, magligpit ng pinagkainan.
Kumilos with our parents' clear intention na matuto tayo and for us to recognize value and respect. Pero kung naalala nyo, yung kapatid nyo o yung kapitbahay nyo binaby, di ba lumaki yung ulo at hindi po naging maganda yung resulta? Kaya ko po binabanggit yan, kapatid, dahil yan po ang pangatlong dapat nating iwasan ngayon. Dahil kung naalala nyo noon na siya pa ang laging nagpapadeliver ng merienda sa'yo, chat ng chat, tawag ng tawag, todo effort, gumagawa po ng paraan para magkita kayo at ngayon ay hindi na, might be, kapatid, na na-spoiled na po natin ang ating karelasyon. Isa po ito na pinaka-deadly na sumisira po ng isang relationship. Alam naman natin na halos lahat ng sobra ay napakasama. I agree naman po, kapatid, na kung halimbawa ini-spoil mo ang mahal mo and at some degree, at some point din po ay ganun din naman po ang ginagawa niya sa atin. Pwede to, kapatid. Pero kung ikaw lang ng ikaw at ginagamitan mo pa ng credit card just to please him or her, yung tipong parang nangungutang ka na, yung parang nangaapak ka na, nangagrabyado ka na, para lang maging maganda at mabango ka sa kanya, kapatid, mali na po ito. Yung tipong just to catch up para lang sa kanya. Alam mo yon, para masustain mo siya, para naman di niya masabi na mahinang klase ka, kapatid, gagawa ka na ng paraan. Ito po ay isang lumalaganap na sakit, kapatid, sa pakikipagrelasyon na dapat pong i-eliminate natin. Madalas na ginagawa natin to, kapatid, just to basically please a person. Mali po ito, kapatid. I hope na nakatulong po tayo today. Yung video ito to sort out and find such way para ma-regain yung dating ikaw. Maibalik mo po. Tandaan natin na it could never be a relationship kung magpapatuloy po ang ganitong klaseng sitwasyon. Maiiwan po tayo, mga utol. Bago po tayo magtapos, gusto ko po munang ibahagi at iwanan po kayo ng isang mensahe na ang message na to sana maging constructive po sa karamihan. Cause in reality, he or she may not be the problem. At maaaring tayo ang may gawa nito, mga kapapong, that they've acted this way. Kumbaga, sabi ko nga kanina earlier, na parang baka tayo ang nag-create sa kanya. Lagi naman na if a person realize na hindi niya pwedeng gawin sa inyo, na she can't take you for granted, matututunan din po nilang mag-adjust. Siyempre may pagmamahal yan, kapatid eh. May positive traits din ang bawat tao sa atin. Pwede niyang ihinto at makita po niya yung halaga mo in the end, kapatid. Kaya sabi ko nga po, wag natin pamihasain. Tayo din po ang may kasalanan. Paminsan-minsan, mga utol, learn the fact na siyempre po, relationship yan na kailangan din po siyempre give and take. Pwede rin naman po yun eh, magbigay tayo, walang problema. Kasama nga sa rule yan, give. Pero sometimes, kapatid, allow him or her na magbigay din po sa inyo, na gumawa din po ng paraan, alam mo yon, para maintindihan niya talaga kung gaano ka rin kaimportante, mga utol. Maraming maraming salamat po. I hope na nakatulong po tayo ngayon sa mga kaibigan po natin dyan. Narating po natin yung mga gusto po nating alalayan at tulungan. Tulungan po natin ang mga YouTuber na Pilipino, mga utol. Bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.